Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumipensa ang pamunuan ng Philippine National Police sa pagkakasangkot ng mga ilang tauhan nito sa kaso ng pang-aabuso. Katunayan, sinabi ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na mas kakaunti ngayon ang mga pulis na sangkot sa kaso at pang-aabuso. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa panukalang twenty twenty-four budget ng Department of Interior and Local Government o D I L G, inusisa ni Act Teachers Party List Representative France Castro sa P N P Chief ang pagkakasangkot ng pulis sa pamamaslang lalo na sa mga kabataan. Iginiit naman ni General Acorda na nagkataon lamang ito dahil kumpara niya noong mga nakaraang taon ay bumaba ng eighty-five percent ang bilang ng pulis na nasasangkot sa kaso. Inalis sa pwesto ang hepe ng Mandaluyong City Police matapos magpositibo sa drug test. Kinumpirma ng Eastern Police District ang pag-relieve kay Colonel Cesar Gerente matapos magpositibo sa surprise drug examination sa pangunguna ng National Capital Region Police Office o N C R P O. Si Gerente ay itinalaga sa Regional Personnel Holding and Accounting Section ng Regional Personnel and Records Management Division ng N C R P O habang isinasailalim sa masusing investigasyon. Nagnegatibo naman ang four hundred ninety-seven personnel ng Mandaluyong City Police Station na isinailalim sa random drug test noong August twenty-eight. Nakatakda ang pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ilang mga world leaders sa pagdalo nito sa forty-third ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia sa susunod na buwan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, may mga nakaschedule na meeting si Marcos kay Cambodian Prime Minister Hun Manet, kay South Korean President Yoon Suk Yeol, magiging kay Timor-Leste Prime Minister Xanana Gusmao at Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh. Magiging sentro ng pagpupulong ang bilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas at ng naturang mga bansa. Ang ASEAN Summit ay dadaos mula Setyembre singko hanggang Setyembre siyete. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.